Okay, mga kababayan, saan man kayo sa mundo, mula Quezon City hanggang Dubai, mula Davao hanggang Toronto. Alam nyo ba na ang bagong Senate Blue Ribbon Chairman ay isang neophyte? No? Si walang iba kundi si Senador Rodante Marcoleta. Bagong halal, pero hinintay na natin ang kanyang unang hakbang sa pinakamakapangyarihang komite ng Senado. Pero teka ha, bakit galit ang ilan at bakit nga ba kinakalkal ng Quad Committee ng Kamara ang ugnayan ng nawawalang sabungeros sa war on drugs ni Duterte? Kontrobersyal na naman ang Pilipinas, mga kaibigan. Kamusta, mga katropa? Ako ang inyong host ha, at ito ang ating hard-hitting na pagtalakay sa politika ng Pilipinas na puno ng katotohanan, katatawanan at intellectual punch. Ngayon ha, pag-usapan natin ang dalawang mainit na issue. Ang pagkahirang kay Senador Marcoleta bilang Blue Ribbon Chairman ha, at ang Quadcom na hinintay natin kalkalin ang Sabungero Drug War Connection. Ang layunin natin, maabot ang 100,000 subscribers para mas marami pang OFW at kabataan ang makakasama natin sa laban para sa katotohanan. Kaya hit that subscribe button, i-like, i-comment, i-share at mag-super thanks na rin please para suportahan ang ating misyon, lalo na kayong nasa Saudi, Canada, Japan at US. Noong July 29, 2025, opisyal na nahalal si Marcoleta bilang Blue Ribbon Committee, isang posisyong kilala sa high-profile investigations. Pero marami ang nagtatanong, bagay ba siya? Siya ba ang bagong senador, isang kaalyado ng mga Duterte at miyembro ng Iglesia ni Cristo? Kaya't may duda ang ilan sa kanyang kakayahang magbigay ng patas na investigasyon. Samantala ha, ang Quad Committee sa Kamara na binubuo ng apat na komite ay balak kalkalin ang posibleng ugnayan ng mga nawawalang sabungero at ang war on drugs. Ano ang kwento sa likod nito? At bakit parang pelikula na naman ang politika natin? Kaya bago natin simulan ha, mga kaibigan, ismash nyo na ang subscribe button, i-share sa mga kaibigan nyo sa Hong Kong, Australia at UAE. Mag-comment ng laban para sa katotohanan at mag-super thanks ha para mapanatili natin ang ganitong klaseng content. Let's dive in! Isang araw sa Senado ha, noong ika 29 ng Hulyo ha, habang nagsiselebre si Senador Marcoleta ng birthday cake, oo, birthday niya po yon. Biglang inanunsyo siya ang bagong Blue Ribbon Chairman ha, plot twist. Pero teka, sino ba si Rodante Marcoleta? Isang dating kongresista na kilala bilang staunch supporter ng mga Duterte at miyembro ng Iglesia ni Cristo. Ang tanong, kaya ba niyang pamunuan ang Blue Ribbon na kilala sa matinding investigasyon tulad ng PDAF scam at pork barrel controversies?
Mga kababayan, ha, bigyan natin ng pagkakataon si Marcoleta. Bagamat baguhan sa Senado, siya ang veterano ng politika. Bilang dating kongresista, kilala siya sa kanyang masigasig na pagtugis ng mga isyung may kinalaman sa publiko. Mula sa mga usapin ng korupsyon hanggang sa consumer rights, ang kanyang kaalyado sa mga Duterte, ha? Well, that's his strength. Sa panahon ng polarisasyon, kailangan natin ng isang leader na may koneksyon sa iba't ibang sektor, ha? Kabilang ang mga malalakas na grupo tulad ng INC. Ang Blue Ribbon ay hindi lang tungkol sa pag-imbestiga. It's about building bridges para maipatupad ang hustisya. Pero teka, mga kaibigan, hindi ba't parang underdog story na naman ito? Isang neophyte na biglang hinirang sa pinakaprestihiyosong komite ng Senado. Parang inilagay si Captain Marvel, ha, sa Marvel Universe. Kakaiba. Ang sabi ng mga kritiko, masyadong malapit si Marcoleta sa mga Duterte. Baka hindi niya maimbestigahan ng maayos sa mga isyong may kinalaman sa dating administrasyon. Dagdag pa, ang INC block voting ay nagbibigay ng political leverage. Pero paano kung gamitin ito para sa selective justice? Naku, baka maging teleserye ang Blue Ribbon hearings, ha. Puro drama, walang resolusyon. Ayon sa ulat ng Rappler noong July 29, 2025, si Marcoleta ay hinirang dahil sa kanyang suporta kay Senate President Chiz Escudero. 19 na senador ang bumoto kay Escudero at si Marcoleta ay isa sa kanila. Pero ang tanong, political accommodation ba ito o tunay na merito? Ang Blue Ribbon ay kilala sa mga investigasyon na tumitibay sa demokrasya tulad ng pagsalang sa mga isyong korupsyon at abuso ng kapangyarihan. Si Marcoleta bilang isang abogado ay may kakayahang mag-imbestiga, pero ang kanyang track record bilang Duterte ally at nagdudulot ng duda, will he be fair or will he play favorites? Ano sa tingin ninyo, mga katropa? Bagay ba si Marcoleta sa Blue Ribbon? I-comment nyo yan sa baba, ha? Team Marcoleta o hindi bagay? <laughs> At i-share sa mga kaibigan nyo sa Singapore, Qatar at New York. Let's keep this conversation going. Isang araw, sa Kamara, nagtitipon-tipon ng apat na komite: Public Order, Dangerous Drugs, Human Rights, at Good Governance, Good Government, no? Para buhayin ang Quad Committee o Quadcom. Ha? Ang misyon, kalkalin ang posibleng ugnayan ng mga nawawalang sabungeros at ang war on drugs ni dating Pangulong Duterte, no? Parang pelikulang Mission Impossible, no? Pero sa halip na si Tom Cruise, ang mga politiko ang bida. Pero teka, bakit nga ba biglang naging mainit na issue ang mga sabungeros?
Ayon sa ulat ng Abante noong August 1, 2025, no? Plano ng Quadcom na imbestigahan ang sinabi ng whistleblower na si Julie Patidongan na nagsabing ang mga pulis na sangkot sa kaso ng mga nawawalang sabungero ay may kinalaman din sa war on drugs, no? Mind-blowing, right? Pero heto ang kicker. Tinawag ni Duterte ang aligasyong ito na preposterous o kalokohan. So ano ang totoo? Ang war on drugs na nagsimula noong 2016 ay nag-iwan ng mahigit 6,252 na namatay ayon sa opisyal na datos. Pero mga grupo tulad ng Human Rights Watch nagsasabing maaaring umabot ito sa 12,000 hanggang 30,000. Ang sabungeros case naman, mahigit 30 sabungero nawawala mula 2021 at may mga ulat na ang mga pumatay ay pareho rin ang mga sangkot sa drug war killings. Pero teka mga kaibigan ha, bakit parang circus ang Quadcom? Apat na komite ang nagsama-sama pero parang nagpapaligsahan lang sila, no? Ang Quadcom ay binuo para mag-imbestiga. Pero ang tanong, kaya ba nila magbigay ng hustisya o puro lang political points ang habol? Ang Kamara ay kilala sa mga investigasyong puno ng drama. Okay, parang Pinoy Big Brother. Pero walang eviction. Dagdag pa, ang ilang miyembro ng Quadcom ay mga kaalyado rin ng mga Marcos, no? <laughs> Kaya may duda, is this a genuine search for truth or just a political stunt to distract us from the bigger issues? Sa kabilang banda, ang Quadcom ay isang makapangyarihang mekanismo para buksan ang mga isyong matagal nang inilibing. Ang mga nawawalang sabungeros ay hindi lang simpleng krimen. Sila ay mga ordinaryong Pilipino na nawalan ng buhay o kalayaan. Kung totoo ang koneksyon sa war on drugs, ito ay isang pagkakataon para ilantad ang mga abuso ng nakaraang administrasyon. Ang Quadcom sa pamumuno ng mga veteranong mambabatas tulad ni Ridon ay may potensyal na magbigay liwanag sa mga madidilim na bahagi ng ating kasaysayan. Sa mata ng mundo, ang war on drugs ni Duterte ay patuloy na kinukondena. Ayon sa Human Rights Watch, maaaring umabot sa crimes against humanity ang mga extrajudicial killings. Ang International Criminal Court naman ay nag-iimbestiga na rin dito. At noong March 2025, naglabas sila ng warrant laban kay Duterte. Kaya't ang Quadcom hearings ay hindi lang lokal na issue, ito ay bahagi ng mas malaking laban para sa hustisya sa Pilipinas. Pero paano natin masisigurong hindi ito gagamitin para sa political vendetta? O kung ikaw ang nasa Quadcom, anong tanong ang ibabato mo? I-comment nyo yan sa baba at i-share sa mga kaibigan nyo sa London, Vancouver at Riyadh. Let's make this go viral.
Isang gabi sa isang sabungan sa Laguna, biglang nawala ang ilang sabungero. Parang Taken ni Liam Neeson, no? Neeson, parang walang I will find you moment mula 2021 hanggang 30 sabungero ang naglaho at ang mga pamilya nila ay naghihintay pa rin ng sagot. Ngayon, may whistleblower na nagsasabing ang mga pulis na sangkot dito ay pareho pa rin ng mga nasa war on drugs. Grabe, no? Parang script ng Netflix series. Pero seryoso, ano ang ugnayan nito? Ayon sa whistleblower na si Julie Patidongan, ang mga pulis na umano'y sangkot sa sabungero cases ay may kaugnayan sa war on drugs. Pero bakit sabungero ha? Ang sabong ay isang malaking industriya sa Pilipinas at may mga ulat na ginagamit ito para sa money laundering na konektado sa illegal drugs. Ang war on drugs naman ay kilala sa mga extrajudicial killings. Mahigit 2,555 ang iniugnay sa PNP ayon sa Human Rights Watch. Ha? Kung totoo mga koneksyon, ito ay nagpapakita ng mas malalim na problema sa sistema ng hustisya natin. Okay, kung iisipin ha, ang Sabungero Drug War Connection ay parang telenovela twist. Isipin mo, ha, ang mga pulis na dapat nagproprotekta sa atin, pero biglang sila pa ang kontrabida. Parang ang probinsyano ha, pero walang Cardo Dalisay na magliligtas sa atin. Ang Quadcom ba ay magiging bida o isa na namang cameo role lang ito sa politika? Okay, ang isyong ito ay nagpapakita ng mas malalim na problema, ang kawalan ng accountability sa ating sistema. Kung ang mga pulis ay sangkot sa parehong kaso, ito ay senyales na ang war on drugs ay hindi lamang laban sa droga, ito ay naging makinarya ng karahasan at korupsyon. Ang Quadcom at Blue Ribbon ay may pagkakataon na itama ito, pero kailangan nila ng tapang at kalinawan. Si Marcoleta bilang bagong chairman ay nasa posisyon na patunayan ang kanyang sarili. Anong mas gusto nyo? Isang Blue Ribbon Committee na pinamumunuan ni Marcoleta o isang Quadcom na puno ng drama? I-comment nyo yan sa baba at share sa mga kaibigan nyo sa Sydney, Los Angeles at Doha. Mag-super thanks na rin please para tuloy-tuloy ang ating content. Okay mga katropa, napag-usapan natin ngayon ang dalawang mainit na issue. Si Senador Marcoleta, ang neophyte na hinintay nating patunayan ang sarili sa Blue Ribbon, at ang Quadcom na gustong-gustong maghukay ng koneksyon ng sabungeros sa war on drugs. Bagamat may potensyal si Marcoleta, ang kanyang kaalyado sa mga Duterte ay nagdudulot ng duda. Ang Quadcom naman, bagamat ambisyoso, ay parang pelikula pa rin, puno ng drama, ha, pero kulang pa sa resolusyon. Ang mahalaga, ang katotohanan at hustisya ang dapat manalo, hindi lang politika.
Okay ha, kaya't mga kababayan, mula Manila hanggang Dubai, mula Cebu hanggang London, i-smash nyo na ang subscribe button. Hindi na ako mahihiya. Layunin natin ang 100,000 subscribers para mas marami pang makakasama sa ating laban para sa katotohanan. I-like, i-comment, at i-share. At mag-super thanks na rin please para suportahan ang ating channel. Sa mga OFW natin sa Saudi, Japan at Canada, kayo ang inspirasyon natin, laban para sa bayan. Ang politika natin ay parang sabong, ha? Maingay, magulo, pero kailangan natin ng malinaw na paningin para makita ang tunay na manok na panalo. Hanggang sa susunod mga katropa, stay woke, stay informed, at laban lang, at mabuhay ang Pilipinas!